Kaya kung meron kayong kasambahay, treat them very well kasi they're just human being, no? Napapagod din sila at hindi sila sinaswelduhan ng 24/7. So, eto na nga mga HubbyBees. Today, papasok tayo sa office kasi syempre after ng bakasyon, back to work muna tayo, back to reality. And hindi na ako nakapagpaalam kay Hubby David kasi nagmi-meeting siya with client. Nandun siya sa office ko nakikipag-meeting kaya hindi na ako nakapagpaalam. Maalis na ako, papasok na ako.
Bye-bye.
Bye-bye.
Ingat ka.
Bye-bye. Tapos, tawag dito, kailan ka uuwi ng Quezon? Bukas?
Tomorrow, papasundo ako.
Okay, tapos, anong ulamin niyo mamaya? Magluluto ka ba?
Ah, nagsaing si Julie ng sinaing na tulingan.
Ah, sige, yun na lang kayo. Gusto ko rin yun. Mamaya uwi ako paggabi. Mamayang gabi, yun na lang kakainin ko.
Mm.
Okay, bahala na kayo kung gusto niyo kainin dyan, ha?
Okay.
Okay, bye-bye. So, ayan, nakapagpaalam na tayo at aalis tayo ngayon. At wala din pala akong driver ngayon, so mag-isa akong magdadrive because si Bob hinatid si Lindy sa building namin. Nakauwi na tayo sa bahay after ng ating work at kumain na sila, ako hindi pa. Sobrang gutom na gutom ako, grabe. Balita ko, nagluto din ng ampalaya daw. Hindi ko na si Tia Julie, pero meron kami paborito kong niluluto ni Tia Julie na tulingan, you know. Sinaing na tulingan. May laman pa kaya? Ay, may laman pa. Perfect. Sobrang gutom na gutom ako. Perfect. Nasaan kaya ampalaya? Check tayo ng ref kung merong ampalaya. Sana may ampalaya pa. Meron, may nakikita ko dito ampalaya. At dahil dyan, tikman na natin ang mga luto nila at gutom na gutom na ako. So, nagbihis na muna ako bago kumain para komportable. At guys, grabe, sobrang bango ng ampalaya. Tapos pag ako na lang mag-isa hindi kumakain, hindi ko na tinatawag sila Ate Rose kasi madali lang naman mag-init ng mga ulam. Diba? Ito lalagay mo lang sa microwave. Diba? So, mabilis mag-init ng ulam. So, bakit ko pa kailangan tawagin at gisingin, for example, kung tulog na sila Ate Rose ngayon, sina Tia Julie, para lang mag-init ng ulam at maghugas ng pinggan. Sobrang natatakam ako dito sa aming sinaing na tulingan. Pero itong ginawa ni Tia Julie ngayon, parang naubos yung kanyang sabaw. Wala masyadong sabaw. Pero okay lang, meron namang ampalaya. So eto na, kain na tayo guys. Sinaing na tulingan na may taba at saka kamyas. Tapos ginisang ampalaya. Actually, hindi ko gets yung mga tao na may mga kasambahay na halimbawa umuwi sila, tapos kakain sila, tapos tulog na, parang late at night na. Tapos kailangan nilang gisingin para lang ipag-init at paghanda ng pagkain. Eh napakasimple lang naman gawin, di ba? I mean, hindi naman siya mahirap gawin. So, minsan, kailangan natin maging makatao, di ba? Gigisingin mo natutulog tapos para lang pag-initin ng ulam tapos paghugasin ng pinggan na pwede mo namang gawin, no? Alam ko na binabayaran yung sinasahuran, pero minsan, hindi nagtatrabaho ang mga tao sa atin ng 24/7. Meron din silang karapatang magpahinga, di ba? Kaya kung meron kayong kasambahay, treat them very well kasi they're just human being, no? Napapagod din sila at hindi sila sinaswelduhan ng 24/7. Okay? Kaya kung kaya nyo gawin, gawin nyo, di ba? Kain muna tayo.
Itong sinaing na tulingan ni Tia Julie parang may kakaiba. Kasi nga di ba sabi ko wala siyang sabaw. Parang naiga. Yung pala sabi ni Queen Bee. Ano nangyari? Nasunog daw.
Sunog.
<laughs> Nakalimutan ni Tia.
Ah,
Nakalimutan daw pala ni Tia.
Naamoy na lang.
Naamoy na lang sunog na. Kaya pagtataka ko, ba't walang sabaw? Tapos iba yung lasa, may amoy sunog ng konti yung itong ano, walang patis, walang alat.
Walang patis,
Yun. Medyo nag-fail ngayon si Tia Julie. Pero okay lang, masarap pa rin naman gumawa si Tia Julie ng sinaing na tulingan. The best pa rin. Kaya lang itong version na to, dahil nga nakalimutan, ayun, nasunog.